Okay, ito yung matagal nang pinagtatalunan ng mga gumagamit ng grinder. Ito para doon sa mga baguhan pa lamang na nag-uumpisa kung paano gamitin yung grinder. So, ang pinaka-safe na paggamit ng grinder, dapat ang paggamit, yung tilamsik nitong apoy papunta dito sa inyo. Ibig sabihin, papunta dito paloob. Huwag papunta doon palabas. Dapat ganito ang style niya. Para in case na yung pinakatalim niya na maputol, ang tilamsik o ang tapon ng pinaka mapuputol palayo, hindi papunta dito sa inyo. O kagaya nito. Yan, dapat ganon. Ibig sabihin, yung tapon ng apoy papunta dito. At kinakailangan pag nagagrinder kayo para hindi kayo tamaan ng apoy, iiwas kayo. Ganun lang, lalo't higit doon sa mga baguhan pa lamang na gumagamit ito dahil napakadelikado nito. Okay?